Hi, good morning, good afternoon, good evening po. <clears throat> Happy weekend everyone! Ayan, it's Saturday. Magbebenta tayo ng kalakal. Eto na guys. So, ilang araw nang tapos ang snowing. Ganito na kadumi ang paligid namin. Ayan, pag tumigil ang snow, ganyan na siya. Tingnan nyo, oh. Kung gaano kapino tong snow. Mm. Yan, ang snow sa Canada. Ayan ang kalsada namin dito. Mm. Ganyan siya kadumi. Naghalo-halo na kasi yung uh, snow tsaka yung mga galing sa yung dumi ng sasakyan. Ayan guys, oh, yung um, chemical, yung salt dun sa highway na nilalagay nila. Ayan, oh. Dali lang naman matanggal. Ayun, natanggal. <clears throat> Ayan, nandito na tayo sa Bottle Depot. Ito guys. Ito lang? Ah, meron pa. Wait lang. Kala ko ito lang. Ayan guys, may forty-two dollars kami. Um, one thousand six hundred. Oh, di ba? <laughs> Kalakal. Oh, ayan, nandito tayo sa mga gulayan at prutasan. Ayan, tapos na kami mamalengke sa gulayan at prutasan. Tingnan nyo, guys, share ko. Oh, basa na, parang umuulan. Kasi natutuyo na ang yelo. Look. Hmm, tumutulo, oh. Oh, Mister Sun. With the snow melting. Hmm, yan. Diba? The snow is melting. Ayan guys, oh. Wala na yun dito sa pader na makapal, oh. Hmm. Scrape ko sana yan. Kaso, ayan. Tumutulo na. Tutunaw-tunaw na sila.
Yan. Sa kalsada, pag naging black, ayan yung ganyan, no? Mm. Yan ang madulas.
Oh, it is snowman ball.
Oh.
Look, you can make a ball.
Really? Ayan, oh, pwede maggawa ng snow. Sige, tawagin mo sila. Ayan, maglalaro kami ng snowball. Gawa sila ng... <laughs> Ay, ang cute. Ayan, oh, oh. Yellow na. Oh, look. Mga kids naglalaro.